Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo twenty-five, dalawang libo't twenty-five. Habang sumisikat ang araw sa Mayo twenty-five, ang enerhiya sa iyong paligid ay nag-umapaw sa sigla at kabighanyan. Ang likas mong sigasig, kasiglahan, at matapang na puso ay hindi lamang basta katangian mo, ito ang mismong mga puwersang magtutulak sa iyo patungo sa isang hindi inaasahang pagkikita ngayong araw. Ang pagtanggap mo sa pagkikitang ito ng may bukas na damdamin at isipan ay magbubukas ng pintuan ng mas malalim na pagkaunawa, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa sarili mong damdamin, pangarap, at misyon sa buhay. Ang pagkakataong ito, bagamat maaaring dumaan ng mabilis o tila ordinaryo sa unang tingin, ay may dalang kahulugan na maaaring magpalalim ng iyong emosyonal na ugnayan sa mundo. Ang pakikisalamuha mo ngayon, Leo, ay hindi basta simpleng interaksyon lamang. Ang bawat ngiti, bawat pagngiti pabalik, at bawat palitan ng salita, ay may kakambal na enerhiyang maaaring magbukas ng mga bagong pananaw. Sa gitna ng pag-uusap, maaaring may isang mensaheng magtuturo sa iyo ng mahalagang aral o paalala. Kung minsan, sa gitna ng katahimikan ng isang sulyap o sa sinseridad ng isang pangungusap, naroroon ang direksyon na matagal mo nang hinihintay. Kaya't hayaan mong ang iyong pagkatao, ang tapang, ang likas mong sigla, ang init ng iyong presensya, ay magliwanag at magsilbing gabay hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Sa likod ng araw na ito ay ang paanyaya na kilalanin ang ganda ng pagkakaiba-iba. Sa pag-unawa sa iba't ibang perspektibo, mas nauunawaan natin ang ating sarili. Maglaan ka ng oras upang magnilay, tanungin ang sarili, ano ang natutunan ko mula sa aking pakikisalamuha? Ano ang naibahagi ko sa iba na maaaring nakapagbigay liwanag sa kanilang araw? Sa ganitong mga sandali, mas naipapamalas mo ang tunay mong kahusayan, ang kakayahang magmahal, makinig, at magpakumbaba kahit pa ikaw ay isang taong likas na makapangyarihan at puno ng lakas. Habang lumilipas ang mga oras ng araw na ito, bantayan mo kung paano naapektuhan ng kasayahan ang iyong isipan at kilos. Kapag ikaw ay nasa estado ng kagalakan, mas nagiging bukas ang iyong puso, mas nagiging mapagbigay ang iyong kaluluwa. Ang pagngiti mo ay parang sinag ng araw, nakakahawa, nakakapagpagaan ng loob, at nakapagpapaalala sa iba ng ganda ng buhay. Ang tuwa na nararamdaman mo ay may kakayahang umalingawngaw sa paligid, kaya't huwag mong pigilan ang sarili mong sumaya. Magpakatotoo sa iyong nararamdaman, at hayaang dumaloy ang saya sa bawat hakbang mo.
Ngayong araw, may natatanging biyaya sa kalmadong enerhiya na dumadaloy. Ito ay isang paanyaya na makinig sa sariling damdamin at ipahayag ang totoo mong iniisip. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili na magpanggap, sapat na ang pagiging ikaw. At sa pagiging totoo mo, mas madaling lumapit ang tamang tao, ang mga oportunidad na karapat-dapat para sa iyo, at ang kapalarang tugma sa iyong kaluluwa. Kung dati ay may takot kang ipakita ang tunay mong nararamdaman, ngayon ang tamang panahon upang bitawan ito. Ngayong Mayo twenty-five, ang maswerteng kulay mo ay ginto, kulay ng tagumpay, karangalan, at liwanag. Magsuot ng kulay na ito o isama ito sa iyong kapaligiran upang maipakita ang iyong kapangyarihan at karisma. Ang iyong maswerteng numero ay lima at labing pito, mga bilang na sumasagisag sa pagbabago, kagalingan, at bagong simula. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang makipagkita sa isang matagal ng kaibigan o kamag-anak. Sa ganitong simpleng pagkikita ay maaaring mabuksan ang isang mas malalim na koneksyon o magbigay ng inspirasyong matagal mo nang hinahanap. Bilang paalala, Leo, huwag mong kaligtaan na ang pagiging totoo sa sarili ay isa sa pinakamakapangyarihang regalo mo. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa panlabas na tagumpay kundi higit sa lahat, sa panloob na katahimikan at koneksyon. Yakapin mo ang katahimikan sapagkat dito mo maririnig ang tinig ng iyong kaluluwa. Magtiwala sa mga nararamdaman mo, lalo na kung ito ay tila nanggagaling sa isang mas mataas na kaalaman. Kapag pinili mong sundan ang ganitong pakiramdam, kadalasang nauwi ito sa pagkatagpo ng mga biyayang hindi inaasahan, mga pagkakataong magpapatibay ng iyong pananampalataya sa sarili at sa kabutihan ng mundo. Sa pagtatapos ng araw na ito, balikan mo ang bawat sandali na nagbigay saysay sa iyo. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang upang makaramdam ng tagumpay, sapat na ang pagkilala sa maliliit na tagpo ng kabutihan, saya, at pag-ibig. Isang ngiti, isang yakap, isang matapat na salita, lahat ng ito ay may kahulugan. Kaya't sa pagtatapos ng Mayo twenty-five, yakapin mo ang araw na ito ng buong pasasalamat. Ipagdiwang mo ang bawat maliliit na tagumpay at patuloy kang lumakad sa landas ng katotohanan, pagmamahal, at liwanag. Ang araw na ito ay maaaring matapos, ngunit ang alaala, aral, at damdamin na iyong naranasan ay magsisilbing gabay sa mga susunod pang hakbang mo. Magtiwala sa iyong sarili, at huwag mong kalimutang ipagdiwang ang iyong kakaibang ningning. Sa bawat bukas ng araw, panibagong pagkakataon ito upang ipakita ang buong Leo na ikaw, matapang, maalab, at may puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.